So lipat na natin sila dito sa kanilang lalagyan na dito. Gutom na yan sila mga ka-teammates ha. Pakainin natin. Ililipat natin yung mga guppy natin, no. Yo, what's up mga ka-teammates? Welcome sa aming channel, no. For this video mga ka-teammates, ay uh, ililipat natin yung ating mga guppy, no. Lagyan natin sila sa kanya-kanyang mga lalagyan mga ka-teammates, no? Dahil may nag-advise sa atin, no, na dapat iba-ibang lalagyan, no, bawat strain. Susundin natin yung kanilang advice mga ka-teammates, ha. Ililipat natin yung mga guppy natin, no. So lagay natin sa kanilang lalagyan bawat isang strain mga ka-teammates, no, para hindi daw maging chops mga ka-teammates, yun ang term, no, sa mga guppy na na mix na ata ng breed. So thank you nga pala sa na advice, no. So ito sila mga ka-teammates, ha. Thank you sa inyo, sir. Uh, thank you sa panonood ng ating video. So tara mga ka-teammates, no, lipat na natin sila. Tara, let's go. So meron tayong ano dito mga ka-teammates, lumang mga lalagyan, no. Yan. Dati lalagyan yan mga goldfish ko mga ka-teammates, dyan, dyan ako nagbe-breed, no. So ngayon lalagyan na natin ng ating guppy. Ito mga ka-teammates, ha, medyo malaki yan, ha. Dalawang beses. Siya, dalawang beses. Ayan sila mga ka-teammates. So linisan muna natin, then lagyan natin ng tubig. Ito na sila mga ka-teammates, ha, yung mga guppy natin, no. May may mga babies na pala mga ka-teammates. Oh, yan, molly mga ka-teammates, nanganak na yung ating mga molly, ha. Ayan. So kunin natin yung mga ano mga ka-teammates, yung mga guppy dyan, no. Kasi may black, may ribbon. So ngayon linisan muna natin yung ating ano, yung ating lalagyan ng guppy. Let's go. So ayan mga ka-teammates, ha, malinis na. So may dalawa tayong box, then itong isang planggana mga ka-teammates, gamitin natin natin ito, no. So lagyan natin siguro dyan mga ka-teammates, oh. Patong na lang natin, no. So kunin natin yung filter dyan sa taas ng ating ref tab. Let's go. So ayan mga ka-teammates, ha, dyan na muna sila, ha. Ayan, dalawa sila. So ngayon lagyan na natin ng tubig, no.
So ito na sila mga ka-teammates ha, may tubig na mga ka-teammates. So yung tubig galing din sa gripo mga ka-teammates. Tap water ito mga ka-teammates. So meaning may chlorine pa ito ha. So kailangan natin ipa-stock ng twenty-four hours mga ka-teammates, so isang araw ha. So para ma-evaporate yung uh, kanilang chlorine mga ka-teammates, para safe na safe sa ating mga gapi, no. Saka hindi sila mamatay mga ka-teammates. So balikan natin ito bukas, then kunin na natin yung ating mga gapi, no. So ito sila mga ka-teammates ha, yung mga gapi natin. Tsaka may ano din dyan, mga balloon mollies. So ay ating separate din sila mga ka-teammates, no, para hindi maging chops yung ating mga gapi. Yung may mga ano na pala mga ka-teammates, may mga babies na din yung mga guppies natin. Kita nyo ba mga ka-teammates? At saka mga molly, may mga babies. Ang dami na mga ka-teammates, no. Ayun, ayun, may mga babies na oh. Ayun oh. Ayan. Lipat na natin pero bukas pa mga ka-teammates ha. Kasi may chlorine pa yung ating tubig. Yan mga ka-teammates, oh, madami ng babies, no. Pakainin din natin yung ating mga gapi muna ha. Kasi bukas pa sila ililipat, no. Yan. Kain, kain. So mga ka-teammates, so this is the day mga ka-teammates para ilipat na natin yung ating mga gapi, no, sa kanilang lalagyan. So it's been two days na mga ka-teammates, no, na ano natin yung kanilang lalagyan, no, yung tubig galing sa gripo na ano na natin, napastock na natin, no. So wala na itong chlorine, safe na safe na sa ating mga gapi mga ka-teammates. Kasi may nagsabi nga sa atin na kailangan i-separate ang bawat strain, no, para hindi maging chops yung ating gapi mga ka-teammates. Tsaka mga molly din natin, no. Samahan nyo ako mga ka-teammates, no. Ilipat na natin yung ating mga gapi. Let's go! So ito na mga ka-teammates ha, yung mga gapi natin at saka molly. So iba't ibang strain yan mga ka-teammates ha. May ribbon, may black, may ano pa, may mga white na gapi, molly na orange, then black at saka white din. So ayan mga ka-teammates. So ito yung kanilang lalagyan ha. Ito ready to ano na ito, good na good na yung tubig nito ha. Wala na itong chlorine. Safe na safe na ito mga ka-teammates. So nilagyan natin ng mga aquatic plants. Yan, meron pa din isa doon, no. So tara, lipat na natin yung ating mga gapi.
So ito na yung ating mga guppy mga ka-teammates ha. Nakuha na natin, no. Tingnan natin. Yan, pero may ano pa yan, hindi pa yan sila nakasort, no. May ribbon pa rin yan at saka hindi yung non-ribbon na ano, na guppy. At saka yung mga black. Yan. Yan mga ka-teammates ha. So lipat na natin sila dito sa kanilang lalagyan na dito. Ayan na, may mga ribbon at saka non-ribbon. Let's go na. Lipat na natin sila mga ka-teammates. Ito yung female na ribbon. Yan, dyan yan sila. Dalawang male at saka isang female. So ito, lipat na natin ito sa kabilang lalagyan mga ka-teammates. Yan. Itong ano ta ito? Black Moscow E B M ata yan. Electric Blue Moscow. Kasi may blue na ano mga ka-teammates ha. Electric Blue Moscow. Ito pa rin isa. Lagay na lang natin yung isang female dyan. Dito, tatlong female at saka isang dalawang male na E B M. Pero itong isa parang hindi masyado na black, no? Bago na silang lalagyan. So dito lagyan natin ng ano, yung ating balloon molly na orange yung color mga ka-teammates. Kasi ang ganda tingnan. Tara, kunin natin. So ito yung ating ano mga ka-teammates ha, yung orange na balloon molly, no. Lipat na natin. Lagay na natin sa kanilang lalagyan. Yan mga ka-teammates ha, lalaki ng mga tiyan nila, no. Trio ata ito, no, isang male at saka dalawang female. Ayan ata yung male, oh, kasi maliit lang tiyan. Ito yung mga male, no, lalaki, I mean, female pala, malalaki ng tiyan. Ayan. So ayan mga ka-teammates, eh, nalipat na natin sila sa kanilang mga lalagyan ha. Ayan. Thank you pala nga pala sa shoutout sa nag-advise sa atin, no, na i-separate sila sa kanilang lalagyan, no, kasi para hindi maging chops yung ating guppy. Shoutout sa inyo mga sir. So may natira pa dito, no, yung black molly at saka yung silver na balloon molly natin. Okay lang siguro yan sila dyan. Diba? Hanapan natin ng mga lalagyan next time. Tsaka dami na pala silang mga babies mga ka-teammates, no.
Yan oh, tingnan nyo yung mga ano, yung mga halos mga black mga ka-teammates. Ayan. Meron pa palang mga ano, ibang ano, babies. Ayan oh, ayan. Kita nyo ba mga ka-teammates? Punta muna tayo sa ating koi pond. Ayan. Gutom na yan sila mga ka-teammates ha. Pakainin natin. Ayan, lalaki na masyado yan mga ka-teammates ha. Actually, dalawang pan ito mga ka-teammates ha. Yung isa walang laman. Ayan oh. Bakante pa ito. Hindi ko pa nagawa ng filter. Wala pang laman mga ka-teammates. Maybe pag magka-budget tayo, i-vlog din natin yan, no? Papakainin natin yung ating koi mga ka-teammates. Ito yung pagkain nila mga ka-teammates. So, konti na lang pala mga ka-teammates, no? So, kailangan natin mag bumili ng ating pagkain para sa ating koi. Yan. Ganda na. Lalaki na nila mga ka-teammates. Dito na naman tayo sa ating cichlids tank, no? Pakainin din natin yung ating mga cichlids mga ka-teammates. So, pakita ko din yung mga babies ng ating mga cichlids, no? Ayan, no? Lumalabas na sila mga ka-teammates, ha? Dami ng babies ng ating cichlids. Tara, pakainin natin. Ah. Yan ang mga babies mga ka-teammates, oh. Ayan, oh. Dami na, oh. Ito ang ating goldfish tank, no? Pakainin din natin yung ating mga goldfish. Yan, oh. Lalaki na din yan mga ka-teammates, no? Tara, pakainin natin. So, ayun ang ating update sa ating mga guppy mga ka-teammates. Ha? Nalipat na natin sila at saka yung ating mga molly mga ka-teammates. So, meron na silang kanya-kanyang lalagyan mga ka-teammates. So, shoutout nga pala sa nagsuggest, no, na nag-advise. Thank you sa inyo, sir. So, hanggang dito na lang yung ating video for today mga ka-teammates. Salamat sa panonood, no. Please don't forget to like and subscribe sa aming channel mga ka-teammates, ha. Follow nyo din yung ating Facebook page. And again, thank you once again for tuning in sa aming channel mga ka-teammates. Happy fish keeping sa lahat ng mga fish keeper dyan. Salamat sa inyo. Hanggang sa next video natin mga ka-teammates. Bye-bye!